Si Pilimon. Kinuha yun bro.
Kinuha ron sa mga ingan, engkanto bro ba? Hindi ko lang nakakita bro.
Saan, saan ni ba?
Oh my God.
Nasaan si Pilimon bro?
Kaya nga. Hay!
Uy! Ah!
La bro!
Uy! Gagi!
Mabisbisa mo bro! Nasaniban yan bro!
Uy!
Nasaniban yan bro! Bro! Bantay bro! Basig musulod bro!
Sige, sige, sige!
Basig musulod bro! Siyang lawas bro!
Sige! Uh! Mm, da.
Bantay bro! Mm, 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 mm.
Mm. Ito ni kiwig. Mm, dapat tara, tara. Mm, mm, mm. Da.
Mm.
Da ni kiwig no.
La bro! Basig musulod. Laka! Basig musulod bro!
Ito may.
Nasudlan bro! Nasudlan bro!
Lah.
Hala!
Pilimon.
Limon?
Ano nangyari sa'yo, Pilimon? Gumalaw ba?
Basig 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 musog bro! Bantay ha! Basig musukol bro!
Eh, delikado ta mga tusok ta.
Karo to ani bro!
Laka.
Ay! Ay!
Tingnan nyo. Ah! Pilimon, dandahan.
So yun mga kadol, ma mapagpalang gabi po sa lahat. So ngayon po ay uh, tiyempo po, sim, tiyempo po karon sa mga tiyanak kasi po ay ma, sobrang laki po yung buwan mga kadol. Kaya kailangan po natin mag-ingat mga kadol.
Talaga ng buwan.
Kasi hindi lang po tiyanak yung makakalaban natin, pati rin po yung mga demonyo, no.
Nandyan, nandyan, banda sa
So mga demonyo, no, mga aswang. Yun po mga kadol. Sobrang laki po yan na buwan mga kadol. Tinglabas po talaga yung mga elemento.
kabila. Uh, huwag tayo doon papunta kay sa lupa ni Sherman dahil baka mabulabog natin siya.
Yun.
Matutulog pa yun.
Ano sabi mo bro?
Baka maapakan yan.
Bro,
Tingnan mo lang.
ang daming luya dito mga kadol. Oh.
Mahirap talaga yung daan. Hindi ito mga explore. Kasi hindi ito palagi dinadaanan ng tao. Nasaan si Pilimon bro?
Kaya yung hinahanap ko bro, nasaan na?
Pilimon! Kamay.
Biglang nawala si Pilimon.
Bro, nasaan si Pilimon?
Na.
Ha?
Iwan ko bro, nasaan na?
Pilimon! Pilimon!
Tigkamay ito si Pilimon. Lah, Pilimon talaga nawala bro.
Uy, nasaan si Pilimon? Kinuha yun bro.
Kinuha ron sa mga ingan, engkanto bro ba? Hindi ko lang nakakita bro.
Saan, saan ni ba?
Oh my God.
Nasaan si Pilimon bro?
Kaya nga. Hay!
Uy! Ah!
La bro!
Uy! Gagi!
Mabisbisa mo bro! Nasaniban yan bro!
Uy!
Nasaniban yan bro! Bro! Bantay bro! Basig musulod bro!
Sige, sige, sige!
Basig musulod bro! Siyang lawas bro!
Sige! Uh! Mm, da.
Bantay bro! Mm, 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 mm.
Mm. Ito ni kiwig. Mm, dapat tara, tara. Mm, mm, mm. Da.
Mm.
Da ni kiwig no.
La bro! Basig musulod. Laka! Basig musulod bro!
Ito may.
Nasudlan bro! Nasudlan bro!
Lah.
Hala.
Pilimon.
Pilimon.
Ano nangyari sa'yo, Pilimon?
Gumalaw ba?
Basi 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 musog bro. Mata, basi musukol bro.
Eh, delikado ta, mga tusok ta.
Karo to ani bro.
Laka, anong nangyari kay Pilimon? Pilimon?
Gikaro to. Gisingan mo nga.
Pilimon. Pilimon.
Hala. Mata bro, basi basi ano ka bro?
Kaya?
Lah, sigang mata bro.
Ha?
Ikaw.
Tika mo.
Tawa. Unsa unsa maka ano ba nangyari sa'yo, Pilimon? Ha? Uy. Pilimon.
Mata, basi na basi wala tablan sa.
Ha?
Goy. Oh, tablan.
Uy.
Okay na bro.
Ha?
Nagna uli na.
Pilimon, tubag daw.
Tarong ba?
Huwag na ulian bro. Lah, lah niso bro.
Sumagot ka. Ha?
Orasyon ni bro, orasyon ni. Miwagan tubig bro. Hmm, da. Hmm.
Pilimon.
Ah, wala. Wala.
Lang, tusok ka!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak,
Lah!
Hmm.
Hi, la.
ng Ina.
Saan mo?
Tigkamay ka. Hmm, na ulian na. Wala ni ningisog bro.
Uy, gasing. So, Pilimon, baka mano ka dito, matusok ka dito.
Kasong. Lemon.
Pilimon.
Huwag kang huwag kang yaga-yaga diyan pa ni Lemon.
Ano ba nangyari sa'yo? Pilimon, huwag kang ganyan. Uy. Eh, si eh.
Up, up.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Uy.
Ulian ka lagi.
Bangon.
Yup. Yup. Hmm.
Saan? Ano bang na...
Hmm, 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 da.
Uy!
Bentar bro, wala na bro, ulian na bro. Yan. Ulian lagi. Hmm. Nga.
Saman, okay ra ka?
Hmm.
Okay ra ka? Ha?
Bina tabangan ko niyo bro.
Ha?
Kita kawala.
Kanina.
Bigla kang nawala. Hindi namin alam saan ka napunta. Saman, okay ra ka?
Kira, dalam kamera mo.
Balo ko bro.
Ha?
Mungkin na. Oh, itong kamera.
Gani ko kabalo agi mo.
Yeah. Bakit? Ano ba naalala mo? Ano mo natatandaan mo? Bakit nangyari yon?
Naay nang pakita sa ko ba katong ito mga tao dako kay ba.
May nakita ka? Malaking tao na maitim?
Mm.
Uy, ala. Baka dito sa puno na to, oh.
Wala naman siguro natin bro ah.
Dili diri di mao ang nila agi ana bro.
Ay. Asa?
Diri.
Dito yung daanan nila?
Pero ayos ka lang.
Okay ra.
Kaya mo ba?
Oh.
Kaya mo pa mag-explore?
Kaya ko ah.
Sabihin mo kung hindi kasi ay, hindi natin ito itutuloy.
Bahala na.
Ha? Hindi natin ito itutuloy kung hindi pa mabuti yung pakiramdam mo.
Basta kita magtinulungay lang ta. Yung pinahanda ko bro.
Oh.
Apat tayo. Walang hiwalay.
Walang, walang iwanan.
Uh,
Di ka muna.
Saktong-sakto yung suot mo. Walang iwanan talaga.
Oh, yan oh, walang iwanan.
Sige. Di, uh, ganito, ganito. Sundan natin si Pilimon.
Di sino, di ba?
Huwag tayo maghiwalay.
Pilimon.
tawan ko guys.
Baka hindi kaya sa katawan mo. Ano, uwi na tayo.
So kaya ko.
Ha?
Kaya.
Buti ay napuruan po namin yung...
Sa, sana, sana makita natin yung nagpunta yung oh, na nakikita ko.
Sige, sige. Wag, uh, ano, wag masyado, ano, hiwalay. Lapit, lapit ka kay Pilimon. Ingat para pag merong mangyari, madali natin ma, uh, matutulungan yung isa't isa. Sarge, ingat ka rin dyan, Sarge.
Huwag niyong iwala sa mata.
Alerto, Sarge.
Oh, huwag niyong iwala sa mata niyo sa mga ano, si Pilimon. Kung maaari lang.
Ah, guys. So, walang hiwalay ito yung apat na grupo.
Walang iwanan na, walang iwanan.
Bahala na. Patay ko yung buhay ito.
Oh.
Papatay na yung ano.
Ha?
Dito ko. Bahala na. Sila na bahala dito.
Ayos ka lang, Pilimon.
Yung Diyos.
Ayos ka lang ba, Pilimon?
Baka ano na yung naramdaman mo, ha?
Kaya ko to.
Baka mabigla lang kami.
Bahala na.
Ako muna, Pilimon.
Ha?
Baka madisgrasya ka dito.
Sige.
So kailangan muna tayo dahil hindi kaya ni Pilimon yung kapangyarihan ng uh, mga mga demonyo.
Hindi si
Kasi kanina bigla buti ay bigla-bigla siyang sumigaw kasi nawala. Parang kinuha na po siya sa mga demonyo. Buti ano, <coughs> sumigaw siya at nakikita namin siya mga kadol. Ito balikan pa rin natin mga kadol. Yung malaking simento.
Relax lang, Pilimon. Parang malakas yung kapangyarihan na sumanib sa'yo. Kaya huwag kang mag-alala. Kami ang bahala sa'yo. Kaya ako mauna.
Pakinggan nyo.
Bakit? Lah! May nagdisko bro.
Pakinggan nyo.
Yung ganyan, nandito tayo sa tuktok ng bundok ha.
May nagdisko.
Bakit? Ano mapapansin niyo?
May nagdisko. Mga engkanto.
Oh, parang may mag... Parang may nag-disco, di ba?
Oh, mga engkanto yun bro.
Ay, nagdi-disco?
Ha?
Oh, mga engkanto yun. Bro, di ba bro?
Bro, bro.
Ito yung mga nagdisko na salasang bro.
Yan ang sinasabi ko sa ano bro,
Ay, J. Jessica Soho po ito bro.
Hmm.
Ito.
yung mayroong magdi-disco dito.
Sa may gubat.
Talaga?
Yun, delikado yun bro. Baka kasi po lingla.
Disco talaga yung narinig mo?
Oh, ling linglangan tayo bro, linglangan.
Oo. Hindi ba yung emergency, emergency?
Hindi, hindi yun emergency, hindi emergency.
Anong, anong tugtog?
Hindi.
Ha?
Anong tugtog narinig mo?
Tug, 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 yun ba no?
Parang ano ba? Ba baka tug.
Hindi bro.
Ha?
Yung na ano ko, yung mga tinig, yung emergency, emergency.
Ah, ganun?
Ah, ganun.
Ano ba emergency? Mag-emergency hindi tayo dito sa tuktok ng bundok.
Hindi bro.
Hindi, hindi ganyan bro.
Kasi yung ano ano bro.
Yung ano, yung ang, ang sabi nila bro,
Uh,
Hmm.
yung ano, yung nakita mo yung una-una, yung bro, yung pinuntahan mo kasama mo yung si friend mo Dukyo, yung mayroong sounds na nakita mo.
so ito po mga kaidol uh, ito mga kaidol, paliwanag ko sa inyo mga kaidol. Ito po ay yung magdisco mga kaidol, ay mga engkanto po yun. At uh, pwede ka pong danihin or uh, para po ay
Yung sounds
Kaya namula yung music na yun, no?
linglangin, linglangin po kayo para po ma makapunta kayo sa uh, sa kaharian po ng mga engkanto. Kaya uh, mag-ingat tayo sa bundok kapag mayroon kayong madinig na uh, parang na disco, kasi yun po talaga yung kasiyahan po nila na gustong may gusto silang uh, timahin mga kaidol.
Kami sa tuktok ng bundok, hindi kami
Yun, nabubunol na tayo mga kaidol. So yun, kanina may nadinig po tayo, so ngayon wala na, no? Grabe, biglaan po. Kaya nga uh, siguro po ay uh,
Baka merong nagdi-disco sa ibang barangay siguro.
Pero wala eh. Wala, wala tayong makita dito.
dito wala tayong makita dito.
Layo na kasi ng lugar na to, no?
Oh, layo na kita bro.
So, sinasabi ko lang yung mga posibilidad.
Bro.
Uy!
Uy, bro.
Bro!
Yun bro.
Ito bro!
Ano to? Ha?
Bro.
Tinig dito bro. Ha?
Ano bro, be? Baterya. Oh my goodness, ayun bro. Sumi sumigaw.
Ano yung Pilimon? Ha?
Sumigaw. Grabe to bro.
Parang pusa yun. Napansin mo rin yun, Sarge?
Post ko muna mga kaidol.
Oo.
Yan ba?
Hala bro, hindi na kaya biringan bro.
Saan, saan rin?
Dito? You know?
siguro hindi yung
Hindi, hindi man zoom tong camera ko.
Ha?
mga ano.
Hindi, walang zoom to.
Hala.
Dito banda ba?
Hala mga kaidol. Malapit na pala kami sa biringan.
Ha?
You know?
Saan yun bro?
Hala.
Ay, meron bro. Hindi kasi yung...
Yung mayroong mga tinig na kapag
Yung, ano?
Yun mga kaidol.
Hindi alam, eh. Tinatanong ko kung sobrang layo na nga, oh.
Kasi nandito po kami sa tuktok. You know?
Maano pa naman yung ano natin. Makikita nyo na nasa tuktok na tayo. Bro, pailang nga anong anong bro?
Aba, hindi natin.
Kasi malayo yung nararating nito ba?
Mm.
Tignan nyo, puro yun na yan, tuktok yan oh.
Oo nga.
Pilimon, may nakikita daw silang mga ilaw.
Isa.
No, tuktok na to dito, tignan nyo.
Saan banda yan? Sa Ha?
Hmm? Doon ba? Yun ba? Yun ba? Ay, nandito tayo sa bundok kasi. Yun oh.
Sige nga, isumo nga. Makita ba sa kamera mo, Mangkiting?
Sa kanya ka man kay Mang Kiting kasi maganda yung ano niya, kamera niya.
Kita bro.
Makita ba? Ay, meron nga, no?
Yeah. Oh.
Meron nga mga ilaw. Pero dito sa akin, di kasi ma, ma ano bro, madilim.
You know, parang
Hmm.
You know, wala naman ako naki, na ano dito, na aninag.
parang ano, siyudad ng Biringan.
Yan, yan oh.
Saan kaya yung banda, no? Bakit may mga ilaw dyan?
Kaya nga bro.
Oh, yan.
Wala.
Kuya Dux, tignan mo yung kamera ko, Kuya Dux.
Ano ba yan? Bakit?
Yan, tignan mo ng maigi.
Bakit malapit yung mga ilaw?
Hoy.
Tignan mo.
Ano?
O, di ba?
Mga ilaw talaga, no? Doon banda mga ka-explore.
You know, tignan mo yung kamera ko.
Yun, no?
Di ba ba maklaro? Hindi maklaro sa ano mo.
Hindi, hindi wala sa akin, no? Hindi talaga wala talaga makita sa akin.
Di ba? Yung ano, tingnan mo yun, yun, oh.
Oh, yun, oh.
Tingnan mo sa kamera ko.
Ayun nga.
Tignan mo yung kamera ko.
Hmm.
Parang nag, anong tawag nito?
Ilaw talaga, mga ilaw.
Ba tayo na ano na yun? Bro, bro.
So hindi baka nilin lang tayo bro, come on.
Hmm?
Baka nilin lang tayo.
Pupuntahan natin yung ano, nagpunta sa amin doon sa bahay.
Tara, dito na tayo dun.
Bro, mamaya na. Mamaya na.
Kaya puntahan natin yan.
Masakit na yung mga katawan ko, bro.
Ha? Kaya ihat, ano ka na? Dito ka lang. Balikan ka namin.
Huwag.
Ha?
Giniyaan niyo pa lang ako dito.
Alagaan ako, ano nangyari kay Pilimon kanina? Pilimon, gusto ko maka, makasiguro ba? Gusto ko ah, uh, lagyan ng pangontra yung bibig mo para makasiguro tayo. Yeah? Hmm. Hmm.
Ah.
Ano pakiramdam?
Ulian na bro.
Eh!
Ha?
Ano yan, bro?
Pang ano to? Holy water to. Pangontra to.
Hiwagang tubig yan.
Tama talaga. So, okay ka na?
Okay na kasi nasisira yung mukha niya.
Yan, bro.
Okay na? Huy!
Uy!
Uy!
Lala!
Uy! La! Uy!
Gagi!
Uy! Anong boses niyan?
Okay, bro.
Ha? Ingat, ingat. Uy!
Bro,
Ila.
tignan niyo. Tignan mo dyan.
Minsan.
Ano?
Yan sa kubo na yan. Tignan niyo.
Puntahan natin yan, bro.
Hoy! Hoy!
Tingnan nyo.
Pilimon, dahan-dahan.
Pilimon! Halika dito!